Good morning! Ito si Ate Lina ay umorder tayo sa Lazada. Hindi na siya Shopee. Sa Lazada naman ngayon. At ito ay ating bubuksan para makita ninyo kung ano yung aking in-order. Ano? Dahil uh, naubusan tayo ng sunblock. Kaya umorder tayo ng ganito. Hello, Lazada. Ito. <laughs> five seventy-five. Tingnan natin, ano ba ito? Grabing pawis ko. Sobrang init talaga, kaya kailangan ko nito. Order ko to kasi ano, pina-order lang natin doon <laughs> sa taga-order natin. Dahil ang lola niya ay hirap mag-order. <laughs> Ano, ano, tingnan nyo nga, <laughs> kawawa naman mukha sa init. Sa convenience talaga. Kasi mauubos na yung aking ano, yung aking uh, pamahid dada. Yan. Sunblock, dalawang sunblock. Reserve ba yung isa? Kasi yung pina-order ko, pilit ko na ito ang pina-order ko, yung pe, yung Brilliant. Sabi rin siya ng sabi, yung Fairy naman kasi ano, kaya tuloy ng pamahala ko, pinagbigyan ko na lang. Ngayon kung ano ba itong in-order na. Kasi kahit hindi ka na magpulbo doon, at saka mas malaki yon. <laughs> Tinted ito. Ito naman cream. Mm, gel. Ayan, ito muna ginagamit ko kasi mas hiyang ako dito. <laughs> Ayan, pina-order ko lang. Di halos pareha sila. Kaya three hundred, ay, five hundred seventy-five itong dalawa na to. Ito lang ginagamit ko. Sunblock at saka sabon. Sabon na Rosmar naman. Iba-iba ang gamit ko. Hindi na ako nag-set-set. Ayan guys, ang order. Ang uh, dumating kay Ate Lina ngayon. Talagang kailangan mag-sunblock. Tingnan nyo, naka-recover ako guys. Dati grabe na yung kulubot dito. Kaya nagkukulubot talaga pag nagda-dry. Promise. Tapos ayan oh, wala na siya masyado. Kasi medyo ano na siya, nagaglass na siya. Kasi yung sabon at saka pagkayari ng sabon, ida-dry ko siya ng konti at saka lagyan ko na siya ng sunblock. Tapos pag mainit na mainit, ito pa rin ilalagay ko. Tapos eh, hindi ako nagpupulbo na. Eh, kaya binigyan ako nito. Eh, di nagkadoble-doble naman kako. Eh, ganun daw talaga para hindi na ako magpolvo. Pagkayari daw nito, ito na naman. Sunblock pa rin. Pero tinted. Ito kasi cream. Puti. Tapos ito parang foundation ba, ganun. At saka ito, fifty S P F. Ito thirty lang. Sabi ko ayoko ng fifty kasi parang nasusunog yung mukha ko rin sa fifty. Ano? Ay, salamat kay Lord. Wala yan. Ano nga yan guys ha. Wala yan. Ano ba tawag dito? Filter.
Ayan. Pero i-ano ko muna yan sa cut-cut kasi mayroon una akong sinabi. Salamat ng marami. At si Ate Lina ay sa November sixty-four na talaga. Hindi na mapipigilan. <laughs> Good afternoon.